Ay, bakit kaya itong sasakyan namin eh, ang takbo ay pabalik? Itong magandang sasakyan, pabalik ang takbo. <laughs> Napakagaling na driver. <laughs> Oo.
Tingin lang.
<laughs> Diba? Napakagaling na driver yan. Patras ang takbo. Oo. Dapat ay papareon. <laughs> Ay, iwan ang sa huli.
Ay, parang
Iwan ang sa huli.
Kita sa side mirror eh, oh.
Ay, oh, kita sa mirror, oh. Iwan ang huli, oh. <laughs> Oh. <laughs> Ang driver. Kita nyo naman. Oh. Oh, are, oh. Oh. Yan ang takbo. Magbibideo kayo lagi ganito. Ay lagi pasulong ang ano, pasulong ang inyong video. Ay, ito, oh. Oh, nga, pabalik.
Pabalik.
Oh. Ah, galing na itong driver. Ah, iwan ang huli. Oh, yun, nakabaligtad pa yung mga sasakyan na yon. Oh. Ay, habol ng patras. <laughs> Oh. Yung iba nagbibideo yan eh, papagaya ng takbo. Nasa unahan ng ano, sasakyan.
Oo.
Oh, eto eh, ano, paatras.
Atras.
Oh. <laughs> Katulin pa, oh, oh, oh.
Sa una na ako ah, sa una.
Oh.
Eh, sa huli kumuha eh. Pero yun din yan.
Nasa unahan yan.
Ha?
Nasa unahan.
Sa unahan yan, oh. <laughs> Oh, kita nyo naman. Oh, gagaling naman driver na rin, oh. Oh.
Ah, bangking naman.
Oh, nabangking naman, nakita nyo naman. Hulaan nyo kung nakamotor kami. Oh, ano ba kasi sasakyan namin? Oh, top down na rin. Oh. <laughs> Nabangking naman, toy.
Iwan ang plaka eh sa kurbada.
<laughs> Kaya mag-video, yung masaya.
Iwan ang plaka sa kurbada.
Oh, exciting. Oh, ha? Oh, yun oh. Oh, patras yun. Iwan ng huli. Ay, minahabol, minahabol. Minahabol. Oh. Yun, nahabol oh.
Bilis sa takbo niya, no? Oh, bilis ng salida oh.
Oh, bilis oh, bilis oh.
100 per hour.
Oh, aabutin tayo, aabutin.
100 yan, 100 takbo. Oh, tuloy.
Nako, mababangga tayo.
100 per hour.
Mababangga tayo, mababangga. Nako, mababangga, mababangga, aabutin tayo.
Wala, hindi na. Kikilo na. Kikilo na tayo.
Nako, mababangga nga. Nako, patayin na.
Nako, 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 nako.
Ayun.
Ayun. Sabi na eh.
<laughs> Hindi ka.